May seven yung karton mo.
Kaya naman, mga laki, walang trabaho.
Wala naman bigay ng cellphone.
Yan, saka mo na to.
Oh.
Nakakadisgrasya. Ay! Nadisgrasya na yun. Dami-dami na.
Mm. May camera yan. Yan yung cameraman ko. Kaya Sabado ngayon, walang pasok. Ayan, kasama.
Tao nagiinom ng alak.
Kalahati siyang ano, iba.
Hindi nila inubos.
one, two, three, four, five.
Nakakasyaw langgam dyan.
Pasok tayo dito. Tayo mga sukay dito. Madam, thank you. Thank you, ma. Thank you very much. Ah, madam, sa mga ano mo dyan, kalakal mo. Mga kalakal niyo dyan.
Sari-sari ang lata.
Oo, oo, sari-sari na talaga. Parehas lang.
Ay, kukunin pa ako mamaya.
Oo, sige, sige. Oo. Ayan mga kadyang, napakaraming plastic. Ayan, may mga bote pa si Sokay natin dyan sa baba.
Uy, akala ko may sawa.
<laughs> Sawa. Sarap kayo. Sarap kayo niyan. <laughs>
Kasi nakatambak na to sa likod.
Ano ba pala, malapit sa ilog, ano?
Akala ko tinira na ng sawa eh.
Pero meron naman talaga, meron naman talaga sawa dito para may naka may naka may nakakita diyan sawa.
Meron, kinain yung ano namin.
Malaki.
Kinain yung ano namin.
Yung oh?
Yung manok, nilunok.
Ma- malaki na? Malaki sawa na?
Kasi suno yung ano, yung panabong namin, nilunok.
Oh? Nilunok yung panabong nyo? Pero hindi nyo nakita.
Nahuli nga namin eh.
Ah, nahuli nyo. Oo, kasi pag oo, pag lumu lumunok kasi yan, hindi na makagalaw yan.
Hindi siya makalabas sa kulungan. Oh, yun.
Pwede mo nang pero pwede, pwede mo nang hulihin.
Nahuli namin.
Nahuli nyo, pinatay nyo.
Pinatay ko, ganito, pinamigay namin, inadobo.
Oo. Oo, malaki na eh. Sarap yun. <laughs> Parang manok din ang lasa.
Para nga daw manok.
Oo, parang manok din.
Binigyan nga kami, masarap daw.
Oo, oo, sarap. Oo, parang <laughs> dito kasi mayroon talaga diyan kasi ilog kasi yan.
Kumain na daw sa ahas. Oo, meron.
Oo, mayroon talaga diyan. Hmm? Ayan, ito limang piso to ha, baby ha. Ito talaga nito. Ayan, opo, uh, dalawang piso lang po, bossing. Saglit lang, bossing. Wala na?
Kayo ang kawawa dyan, kuya.
Ha? Ano, ano?
Kayo ang kawawa dyan, kuya.
Ako, ako kawawa kasi magagatas. Naku, patay.
Malakas din yan kumain.
Malakas kumain.
Oo.
Naku.
Marami pa naman bata dito, kuya.
Mamumulubi pala tayo dyan. Buboy. Tayo mo Mamumulubi tayo dyan.
Kahit malakas na dumede, malakas na kumain.
<laughs> Ito, ito, ito kanina, ito. Ah, sa'yo, boy. Sa'yo. Ah, oh, adi, ito muna. Unahin muna natin ito kay Bossing. Kay, kay, ito, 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 ito kanina. Tama na, kuya.
Ayan mga kadyang. Dito tayo sa ilog. Dito tayo sa baba. Sa baba tayo kumuha ng kalakal. Ayan. Ikutan natin yung mga suki natin dito sa ilog. Ayan, kalan to. Kalan. Mga kadyang, kalan. Ano block? Oh, bakal to. Bakal. Bakal.
Saglit lang na ako. Teka lang. Makuha na sila.
Ayan mga kadyang, dito tayo sa ilog. Ito mga suki natin. Ayan, nantay tayo. Marami ng kalakal.
Puputulan kita na ng paa. Ano mo sinilas mo, dali. Ano sinilas mo?
Meron ako.
Bit-bit ka tayong nahawak mo sa dede mo, tapos hinawak mo pa rin.
Ito pa, ito pa. Sa tayo.
Sige. Asa, asa mo. Magaling.
Tayo muna ako dito. Teka muna sa tabi niya parang baba tayo doon. Oo. Dali mo dito yung timbangan. Hindi, hindi.
Di yan, di yan butas.
Ang laman, ang laman. Ito. Ayan mga kadyang, nakakuha tayo ng amplifier, D V D, saka T V. Ayan. Kuha tayo sa suki natin. Ayan, makakuha tayo ng speaker. Ayan, mga speaker. Bro,
Dalawang dito, hindi pwede yan?
hindi, hindi na kukuha sa piso, Usi.
Ha?
Sa piso, hindi na kukuha.
Boy, dada mo, boy. Ay, ang karton mo, two point seven point two, karton. Boy, kupitin mo, boy, seven point two. thirty-eight, madam. thirty-eight. eight, nine, ten. Ang bote. Ayan, oh. ten, two, four, six, eight.
Walang plastic. Ira, walang plastic, mga plastic doon.
Wala na, yun lang ang ano mo, okay? Ito lang ang ano mo. one twenty-eight.
Yung kasi.
Oh, para walang bitin-bitin, malaki ang sako.
Mm-hmm. Nakakabitin pag ano eh.
<laughs> Oo nga. Oh, boy. Balikan ko muna yung boy. Balik muna tayo kay Abigato. Hindi natin yaya. Wait.
Nakakabitin niya pag ano eh.
<laughs> Ayan, balikan na lang yan. Balikan, balikan.
Oo nga eh.
Okay, thank you very much. Kanina nung ano, ano ko, ginawa na ako.
Ah.
Yan mga kadyang, pauwi na tayo. Yan, punong-puno tayo. Yan, yan mga kadyang, yung karga natin. Punong-puno tayo mga kadyang. Yan, may mga Wilkins tayo, mga upuan. Yan, may mga T V tayo. Yan, may speaker. Yan, yan mga karton, mga stroller, bote, plastic. Yan, may mga oven. Yan, mga bakal sa loob, mga kadyang. Mga D V D. Yan, sari-sari mga kadyang. Yan. Pauwi na tayo.
Thank you for watching mga kajunk. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.